For today's vlog. Good evening to all. Ayan, ang aking tagaluto ngayon ay si Cherry. Yan, siya daw magluluto ng pansit na masarap. Pansit ng Laguna. Laguna ba? Ha? Ano? Ano nga? Basahan, basahan. Pansit ng ano yan, be?
Pansit ng matitinong tao.
<laughs> Ayan. Masarap yan magluto.
We, hindi nga.
Ayaw niya lang ng maalat. Grabe yung ano, tiniris kong tigyawat. Sarapan mo yan, be, para kakain ulit ako. <laughs> Gabing-gabi na, puro lamon ang iniisip.
Kunin mo yung asukal doon.
Asukal? Okay.
Kung ayaw mo mapatay kita.
Ang matamis na pansit. Bow. <laughs> Asukal namin. I'm only love to love you.
Ilalagay ko na yung bihon.
Huwag muna, mamaya na. Igisa mo muna yan.
Nagisa ko na nga.
Nagisa mo na ba? Kakasya yan dyan?
Hindi ko alam sa'yo. Nilutuan mo yung kaldero eh.
Ay, oo nga. Kasya yan dyan.
Ngayon kasya, putang ina mo.
Ang sarap, kahit kulang sa gulay. Amoy pa lang, masarap na. Ako naman ay naglalaba. Diba?
Kung mawawala ka.
Ganda ng boses niya.
Pagka-plastic mo sa akin.
Sa piling mo, sinta.
Bihira lang pagka-plastic.
<laughs> Eh di wow!
Plastic!
Labas palikot niyan. Imbis na hindi ako kakain, mapapakain ako ah.
Wala na pala tayong magic.
Wala na.
Nakakatakot naman pag ganun.
Last na yung kanina.
Parang kakain na tayo ng walang lasa.
<laughs>
Nararamdaman ko na. Nararamdaman ko na, Doraemon.
Ilalagay na ba to?
Oh, bahala ka. May nunal ako ngayon, no? Sa ilong. <laughs> Tingin siya. Cherry, gumagaya yung ilong ko sa'yo, oh. May nunal.
Tangi, yung nunal mo, peke. Pati ilong mo. <laughs>
<laughs> Sabay ganun din.
Ilong ko eh. Sama. Sama mo, Cherry. Gutom na ako. Hindi ko nilahat yung bag ni Vince.
Okay lang yan. Tama na yan.
Lagay natin yan sa ano, karneng baka.
Oo, karneng baka. Tapos sa susunod, ano naman tayo, magmunggo.
Kumuha ka na, natakam ka eh. Alam ko naman.
Hindi, tinignan ko lang. Sarap, sarap. Amoy na amoy. Mamimigay pa ba tayo, be?
Hindi.
<laughs> Ang dami din, no?
Anong dahilan?
Anong dahilan? Nagbigay sila kanina.
Sinabi ba natin bigay sila?
<laughs> Oo nga, nagulat nga ako eh.
Baka nakonsensya.
Baka. Update ko kayo mamaya pagluto na at pagkakain na kami. Aming tiyan. Ito bukas na naman to umaga.
Almusal.
Almusal naman namin. Iinit na lang. May ulam pa kami sa ref. Ano, pangat na isda. Pang-apat na init. <laughs> Ah, gabi na naman. Nabusog na naman kami ni Cherry. Hindi na kami nakapag ano. Hindi na kami nakapag lakad-lakad. Nilalabhan ko pala. Tapos na. Ay, salamat. Salamat, Lord. Nabusog na naman ako. Nabusog na naman kami. Nilalabhan ko na, kalimutan ko na. Ayan. Ito nga pala yung gamit kong Downy. Salamat, Downy. Bumabango ang aking damit.
Wala na kasi akong isusuot bukas, kaya naglalaba ako. Bye! Okay lang. Ayan na yung aming pansit na niluto ni Cherry. Ayan.
Kumain ka na, video ka ng video.
Kakain na kami. Diba?